Okay. Sir, tungkol naman dito kay Alice Guo, dahil isa kayo sa mga talagang tumutok sa investigasyon. Ngayon, sa kabila po ng mga issue laban sa kanya, sa kabila ng sinasabi na ito espiya according to dun sa documentary ng Al Jazeera, aba, ang sabi ho ng kanya abogado, tatakbo pa rin na mayor ng Bamban itong si Alice Guo.
Alam mo, Alice tuloy, Sally.
<laughs>
<laughs> Alam mo, karapatan ng bawat Pilipino tumakbo as long as you meet all the requirements, as long as you're a Filipino citizen.
Oo.
Eh, siyempre, you will have to submit yourself to the Filipino electorate.
Oo.
No? At mo, siyempre, ang ating konstitusyon, yung pribilehiyong ito nakasaad sa ating konstitusyon ay para lamang sa ating mga kapwa Pilipino.
Aha.
At hindi kailanman pwedeng ibigay sa mga peking Pilipino katulad ni Alice Guo.
So sir, ano, dapat ba nabilisan ang pagdedesisyon doon sa kaliwa't kanang mga kaso mayroon kay Alice Guo para talaga siya ma-disqualify na sa pagtakbo this coming election?
Well, alam mo naman ang justice system natin dito, yung kaso ko nga, 10 taon bago na desisyonan. <laughs> Eh, siyempre, nasa husgado na yan, nasa korte na yan, kung talagang action nila kagad.
Oo.
Pero,
Ano ang magiging epekto, partner? Sorry.
okay, go ahead.
Ano ang magiging epekto, Senators? You were saying na matagal ang hustisya dito sa ating bansa. At makatakbo itong si Mayor Alice Guo ngayong darating na eleksyon. Ano magiging epekto sa kanyang mga kaso kung manalo siya?
Well, it is, alam ko, ministerial na lang on the part of COMELEC na tanggapin ang kanyang COC, no?
Okay?
Until proven that she is really a Chinese national, no?
Oo.
Somebody has to file a case or a disqualification case against her.
Pero kung manalo siya, sir, hindi ba yon makakapag, ano ba to?
O kasi may mga president na sinabi ng korte na the will of the people is the will of God.
So kung manalo siya, pero iba yung,
Pag nanalo siya, na-elect siya,
it doesn't mean man, sir, na mawawalang sala na siya sa mga kaso, di ba? Depende po.
Ah, hindi, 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 hindi. Imposible yun. Kahit manalo siya, imposible.
okay.
The cases will still remain. The case will still be ongoing. She will still be on trial.
Pero maganda po ba dahil may pahayag si Justice Secretary Remulla na haharangin daw nila itong candidacy ni Guo?
Alice Guo.
Well, that is their sole duty to do so.
Eh sir, yung
Kasi sila may hawak ng kaso.
Eh itong si Sual Pangasinan Mayor Dong Calugay talagang tatakbo pa rin. So sa tingin niyo ba? <laughs> So,
Well, wala naman kasing kasong inihain naman laban kay Mayor Calugay.
Mayor Dong.
<laughs> At alam mo, The reason why I was establishing the relationship, the romantic relationship between Alice Guo and Mayor Ray Calugay of Sual, Pangasinan is that their businesses, which is very obvious na yung kanilang mga businesses, yung mga pangalan ng kanilang mga
Oo. Mm. Hmm.
Negosyo.
negosyo, eh, kinoin lang yung kanilang pangalan, like yung Alicel, Donggo.
Negosyo. Mm. Mm.
Hello, very obvious na that might be used for money laundering purposes.
Mm.
Ako, I do not care if they have any romantic relationship, which I think it is already confirmed na marami naman tiga-Sual dyan, tiga-Bamban dyan na alam na talagang sila.
Hmm. Hmm. Mm.
No? So wala naman akong pakialam doon. What I am real concerned is that their corporations, their businesses might be used for money laundering purposes.
Hmm.
So sir, ano dapat ang i-consider ng mga taga-Bamban, mga botante sa Bamban, Pangasinan at Bamban Tarlac at Sual, Pangasinan this coming election kung tatakbo itong si Alice Guo at saka si Dong
Tsaka Mayor
Well, sa
Calugay?
Calugay.
Bamban, Tarlac, don't be fooled.
Huwag silang paloko.
Ano, by the charm of Alice Guo. Alam naman natin hindi siya Pilipino.
Mm.
Alam natin na Chinese national siya.
Mm.
At hindi totoong pangalan niya Alice Guo. Ang totoong pangalan niya, Guo Huaping.
Guo Huaping, mm.
Eh kasi, oo, kasi ang sabi nung kanyang abogado, si attorney, ay kanyang lawyer, eh may mga clamor daw for Alice Guo to run.
Okay?
Mahal pa rin daw ng mga taga-Bamban. So, yun ang appeal niyo, sir.
Talaga?
Huwag magpaloko. Don't be fooled ng...
Huwag magpaloko. Huwag magpaloko sa charm ni Alice ni Alice Sinungaling.
Mm.
<laughs> Eh, sir, <laughs> ano?
<laughs> Pero Senator, ito usapang lalaki lang ano, huwag ka muna makialam pa.
Oh, sige, kayo lang dalawa mag-usap.
Sa tingin mo talagang may relasyon, ha?
<laughs>
Yung pakiramdam ng isang lalaki lang.
Ikaw naman. Siyempre meron.
<laughs>
Very obvious na. Eh, kita mo, nilantad ko yung litrato nilang dalawa.
Oo. Oo.
May bulaklak pa. Inamin naman ni Mayor Calugay, binigay niya yung Valentine's Day.
Oo.
O, marami raw siya pinagbigyan. Pero yung kay Alice Guo, malaki yung
Ang laki, laki ng ano, eh, nung bulaklak, oo.
mga tatlong dosena yung rosas yun.
Long stem kung tawagin. Oo.
Oo. Tapos pinakita ko pa yung couple shirt nila. O, pareho silang t-shirt.
Oo.
Yung pinamimigay nila sa mga estudyante, parehong kulay pink.
Oo. Mm.
Iba lang yung seal. Yung seal ng Sual tsaka yung seal ng Bamban, pero pareho rin.
Oo nga, eh.
And,
Tapos yung Happy Penguin Resort, doon laging naglalanding si Alice Guo.
Ah, oo.
Oh.
And tanong,
Tapos yung kanyang live-in partner ngayon, Nagkahiwalayan dahil doon nga
Ah.
Ah, talaga?
sa relasyon nga nila Mayor Calugay at saka ni Alice Guo.
Mhm.
Ah.
Oh, very obvious naman.
Eh sir, meron ka bang ano?
Saka, alam ng mga tiga-Sual yan
Mhm.
Oo.
na sila.
Totoo bang may anak silang isa, sir?
Ayun, hindi ko alam. <laughs> Hindi na ako nakialam dyan.
Hmm.
<laughs>
And Raul, kung tatanungin ko, may umaamin ba kung illegal or illicit love affair?
Ay hindi, ang unang turo sa akin huwag aamin, 'di ba?
<laughs> Anyway, sir, sabi nga doon sa Al Jazeera, doon sa isang documentary, espiya daw itong si Alice Guo. Kaya sabi naman ni Defense Secretary Gilbert Teodoro, it's about time na amyandahan yung luma na nating batas tungkol sa espionage. Yung pala, meron na kayong isinusulong na batas ukol dito.
Yeah. Long before na lumabas itong issue kay Alice Guo, nakapag-file na ako ng bill to
Mm.
Mm.
expand the coverage of espionage.
Mhm.
Hmm.
Yung amending the purpose of Commonwealth Act number 616. Kasi itong Commonwealth <laughs> Act na ito, 80 years old na,
Mm. Mm.
Ah, okey.
hindi pa nagagalaw.
Mm.
So ngayon, because of this, the advent of this, itong news reports na na
Mhm.
Hmm.
espiya itong si Alice Guo, I think it's about time na
Mm.
Mm.
talagang maamendahan na itong espionage law.
So sir, nagkausap ba kayo ni Secretary Teodoro at siya ba ay conforme sa nilalaman ng proposed amendment mo sa espionage laws?
Well, with all honesty, I called him up yesterday
Mm.
Hmm.
regarding this espionage law.
Mm.
Sinabi ko, I already filed a bill with regard to this law.
Mm. Mhm.
Mm.
And sabi naman niya, his staff, his department is going to coordinate with my office to give more inputs or amendments dito sa panukalang batas.
Mhm. So dahil doon sa issue ng pagiging spy ni Alice Guo, do you think malaki yung tsansa na ito po ay immediately matalakay at maaprubahan sa Senado?
Mm.
Well, I hope so because pagbalik namin sa November, magiging busy na yung Senate because of the budget hearing.
Mm. Sa budget? Mhm.
No? I hope kahit may sponsoran ko lang muna sa floor to, then after which pagbalik next year, I will be ready for the period of interpellations and after which amendments na.
Mm. Mhm.
Sana nga matalakay at maaprubahan.
At panghuli na lang, sir. Ano po? Okay, sir.
Pagbalik sa January, we only have 1 month, then magre-recess na kami because of the campaign.
Ah, kampanya na.
Hmm.
Mm-hmm. And then, sir, panghuli na lang, ano yung masasabi nyo? Nag-iimbestiga ang Senate laban sa mga illegal activities behind Pogo. Yung pala, ilang kembot lang doon sa Senate, may Pogo pala doon na involved sa mga illegal activities like scamming and human trafficking din yata.
May POGO operator, oh. Hmm.
Well, yun na, nabalitaan ko nga yun kahapon na meron ng na-raid na Pogo Hub malapit yan sa, actually malapit sa Senate, no?
Oh, sa Senate, oho.
At talagang most of them are Chinese nationals. Parang love scam activities, hindi ko
Oo nga.
Ayun, love scam, oho.
maintindihan kung love scam <laughs> activities na yun. Over 200 personnel of the firm were arrested by the PAOCC together with the assistance of the BI saka yung Pasay City Police. And I think they could face charges for violation of the Anti-Cybercrime Act and immigration laws. Dahil wala naman siguro, palagay ko, wala naman siguro mga working permits itong mga Chinese nationals na ito.
Pero indication sa rito na hindi sila natatakot kahit na may order ang presidente na end of the year, total ban na ang POGO, and at the same time, although sila registered POGO, pero illegal naman yung mga nangyayari aktibidad sa loob ng kanilang.
Naitigil, oo.
Talagang hahabulin sila ng batas. Yun lang masasabi ko. The long arm of the law will catch.